Good morning guys. So ayan, galing tayong bumili ng sabon. Bumili ako ng sabon na dahil ako'y maglalaba. So tinamad na ako mag-grocery guys kasi nga alanganin ang aga, pasarado pa yung grocery. So bumili na lang ako dyan sa tindahan ng uh, sabong panlaba. Hinihingil ako. Ang bilis ko talaga guys mapagod, alam niyo yun. Ang bilis kong hingalin, ang bilis kong mapagod. Dahil siguro tumatanda na tayo. <laughs> So yan, accept na natin yung katotohanan na tayo tumatanda na. At negra na talaga ako guys, ah, bahala yan. Kahit na negrita na tayo. So yun nga pala guys, may kwento ako sa inyo. Kahapon ng hapon or kagabi, meron nga van dito sa lugar na to dyan. Eh ito guys, hindi basta-basta natatanaw yan dyan. Tapos nakita ko sila, pumupunta sila dyan sa gubat na yan, dyan, dyan, dyan. Pumasok sila dyan. Nadaanan ko sila dito. Van siya guys na kulay white. And then sinabi ko siya guys sa kumare ko kasi nga dumaan ako, madilim na. So nung pabalik na ako talaga guys, madilim na talaga. Ayan, makikita nyo naman sa vlog ko kahapon. Dito sa, ay doon sa page ko, makikita nyo na gabi na talaga ako lumabas. So ayun, nung pagbalik ko eh, nas, nabanggit ko siya sa kumare ko, which is yung president ng H O A namin. Kaya hinatid nila ako kasi nag-alala sila sa akin dahil nga gabi na, tapos may van na kulay puti. Tapos hindi namin kilala yung tao. So kaduda-duda talaga guys kung anong ginagawa nila dyan. Dahil nung tanungin namin sila, ang sagot sa amin ay galing pa raw sila ng Mindoro at naghatid sila sa Garay ng pasahero. So isipin niyo yun, Garay. Galing sila ng Mindoro, tapos naghatid sila sa Garay. Paano sila napunta sa amin dito sa San Jose o dito sa Gaya-Gaya? Napakalayo guys ng Garay dito sa amin. So di ba may something, may something talaga guys na alam niyo yun. Hindi namin sila kilala, hindi sa, sila taga rito. Tapos kung wari nagagawa sila ng sasakyan doon. So parang may kakaiba sa kanila guys. Tapos nung uh, kagabi, sinabi ko dito sa kasama ko sa bahay. Ang sabi niya sa akin, baka raw may pinupuslit dito sa kabilang poultry sa amin guys. Baka nagpupuslit daw ng mga gamit dyan or kung ano man. Talagang nakakaduda guys kasi unang-una hindi namin sila kilala, hindi sila taga rito eh. So may something talaga guys sa kanila. Kaya nung nga sinabihan namin na umiikot yung barangay guys dyan, ayun. Kasi umiikot naman talaga yung barangay sa gabi. So sabi namin baka madaanan sila dyan. Eh hindi pa naman sila taga rito. So ayun, nagsialis guys. So alam nyo, may something sa kanila. Iputing van pa naman guys. Alam nyo naman na nauuso na naman ngayon yung uh, kidnapan. Tapos gamit ay puting.
puting van. So mayroon talagang something sa kanila. Kaya ayun, may mag-iingat talaga tayo guys. So ayan, ako yung magsimula muna ng aking trabaho. Mamaya na ko na kayo balikan. Init. So yan guys, nakapamili na tayo. Nakabili ako ng, ayan, mais, pakbet, tsaka ampalaya. Tapos bumili rin ako ng tao, pangsahog. Bumili ako ng baboy guys, pangsahog natin sa ating mga gulay. Siyempre kailangan balance. Kagabi ang aming ulam ay lechong manok tsaka alam niyo yun, liempo. So kailangan gulay naman tayo ngayon. Mahirap puro karne guys. So yan guys, nakapaglaba na tayo. Konti lang naman yung aking labahin ngayon guys. Kasi nga ano, bali dalawang araw lang yan. So konti lang siya. Meron pa akong nakasalang yung mga tuwalya ng aking mga aso. So yan, thank you Lord for another beautiful day. At yan, tapos na tayo maglaba. So hindi ako makapasok sa loob ng bahay namin dahil nilak ng aking apo yung pinto. So mapipilitan tayong nga mag-akyat bahay ngayon. <laughs> So, sa bintana tayo dadaan mga idol. So ang ganda ng sikat ng araw. So ayan, makakatuyo tayo niyan. Hello guys, magandang tanghali. So yung natira naming lechong manok, tsaka yung uh, belly na binili ko, yung uh, lechong belly. Ito guys, isinahog ko siya dito sa mais at malunggay. So meron tayong soup dito, mais at malunggay. At saka magluluto rin ako guys ng danggit. So yan yung magiging ulam namin ngayong tanghalian.
At eto na nga mga ka-idol, nagpiprito na tayo ng daing na pusit. So ito nga pala guys ay padala sa amin ng mga ng kaanak namin sa Cebu. Dahil nanggaling dun yung manugang ko. So nagpadala sila ng mga daing guys, pusit at syempre itong danggit mga ka-idol. May kasama rin niya na tosino na daing. So hindi ko alam guys kung anong tawag dyan, basta para siyang tosino pero daing siya. So ito yun guys. So ayan, prinito ko nga pang additional sa ating uh, ulam na soup ngayong tanghalian. At kinagabihan, heto naman pagpapakbet ang inatupag ko mga ka-idol. Dahil nga meron kaming kasama sa bahay na bawal sa mga bagoong. So mayroon siyang allergy sa mga bagoong, kaya hindi natin malagyan ng bagoong yung ating pakbet. So yan, nilahukan ko na lang ng karning baboy. So yan nga guys, luto na yung ating pakbet. So thank you so much for watching. God bless us all. See you tomorrow.